Tara na guys, mamiesta na tayo kina Uyong. Actually, nandito pa ako sa farm. So, alas dose na ngayon. Chuchay! Oh, kawawa si Chuchay guys. Siya lang maisa. Ayan. Ay, ay, ay! Aray ko! Karwas. Ayan eh. Kita niyo yung lechon manok na bit-bit ko. Ay, wait lang. So, eto nga eh. <laughs> Papakainin ko muna to si Chuchay. Nagbitbit ako ng lechon manok. Then, after neto, alis na tayo. Diretso na tayo sa kina Uyong makikifiesta. Doon tayo kakain ng ating lunch. Okay, pakainin ko muna tong ating ano kasi sabi ni J Ford kanina wala na daw food si Chuchay. So, pakainin natin to kasi alam naman, alam na ninyo, stress pa to si Chuchay sa nangyari sa anak niya. So, iiwan natin siya dito. Dito muna siya. Hindi muna pwede sa, um, hindi pwede muna mag-ano si Chuchay ha. Magsama ha. Kasi, makikipesta lang naman at wala namang swimming-swimming. Okay? Bantay ikaw dito sa bahay. Tsaka balik din naman yun sila J Ford pagkatapos. Kain na! Kain na! Okay, eat here, here. Water niya. So tayo aalis na. Ayan. Hinatid ko lang talaga yung manok ni Chuchay kasi naubos na nga yung manok niya. Manay water daan, okay? Dito lang si Chuchay ha. Balik lang kami mamaya siguro, ha? And then, tara na guys, punta na tayo kina Uyong kasi mag-aalauna na din. Tara na, punta na tayo kina Uyong. Tapos na ako sa aking trabaho dito. Maing pista tay! <laughs> Dito na tayo kina Uyong. Tara, kin tingnan natin kung sino yung mga tao dito. Maing pista, maing pista. Hi, Dai! Hi, Flor!
Ayan sa Ikaw na.
Ganina na mo? Ay, na nga na mo?
Oh, ano dira?
Pwede mo dayon, mamista, makikain. Wala, <laughs> dayon. Ano na dayon mo duwa? Kinsa pa'y lain?
Tapos taas sila. Sila diba?
Hi, Jai. Kumusta ang Cebu? Ang dadaha ng mga friend.
Okay ra. Wala mo kag-iapas ay wala ko sa imo ha.
Ay, makakaidadaha ka.
Kamo ka ubang kay bati. Wa man.
Ante!
Nakasad magani ginamos pagkaulit.
Ante, amin sa ako, ante. Ay, kung kay gwapa ka.
Si Guwapa, kinsa day ka?
Happy pista.
Ay, naalala sa sila Sir Danny. Ang pista. <laughs> Aman sila, ang uban na sa taas. Alin na, Beb!
May may twenty-six ko.
Yung happy fiesta.
Nagaw na ka?
Yung!
Day! Where's the sila?
Yung!
Ay.
Nakaritis lagi kayo.
Gold gun ay silver namin.
<laughs> Siya na magkilay.
Kaya tayo.
Happy fiesta! Hala, daga kay sila daari ah. Ala, pagidala na ako itong kuan. Naman di ka dani. Nga ano mo?
Dala, dala, dala.
Ang daming bisita nito. Hi! Hala, mga gwapa diri nga area. <laughs>
Ria, nagpaabot si Vilmar sa regalo.
Sino ingon nga na regalo?
Sabor sabi.
Oh!
Nang dahil dyan.
Nang dahil dyan may ibibigay sa'yo! Oh, ini sabi.
Ay,
Basta,
One.
two hundred K.
One. One. One five.
Galing kay Sir Rod Panti.
Ah!
Sir Rod.
Sir Rod, thank you so much, Sir Rod.
From Sir Rod to
Sir Rod, thank you.
Happy Fiesta!
Thank you, Sir Rod.
Thank you.
Sisi. Sisi na lang, Sisi.
So, Sir Rod, thank you so much. Hello, oh, this is my first time a, a gift coming from you.
Happy birthday.
Thank you, thank you so much. Pagka pwede tayo. Na! Thank you.
<laughs> On, beb, kaon. Asa si Uyong?
Bye.
Layas mas uyong.
Magkano na ba? Uy, igap, igap ka.
<laughs> Napa kay bisita mo abot?
Wala na.
Wala na.
Alas nuwebe pa lang. Nakuha, nakuha, nawala na mga panit.
Inani gid ni siya eh. Sarap nito.
Alas nuwebe pa lang. Alas nuwebe pa gani, wala na. Kagabi mo good. Dapat di kita gapon mga trenta tao-tao na.
Imbis para parang kang pati
Mm-mm. Oo, parang tatukaron.
Hindi lang, okay lang. At least mauman.
Sa sa sige, chat nagto magluto siya ba?
Wadto man sad ko. So, puntahan muna natin si Yaya or si Macrod. So, kina Yaya Hana tayo para ma-check din natin yon. And then, kina Macrod. Magtuyok-tuyok muna tayo.
Ano kay kuan?
Tara na, mga be.
Pagpagahuman na, di ba?
Oh, Lina, Lina.
Grabe. Grabe Ria kinasa.
Ano na, sulod? Tara, sulod.
Ano just tindahan?
Ah, asa?
Tara, tara, sulod.
Fred!
Hindi ka na makakatakas, B F G. Pinapaligiran ka na namin.
Anseng, napapaligiran ka na namin. Lumabas ka.
B F G! Pinapaligiran ka na namin.
Sige na, sunod na.
Hi, B F G. Yes, ate sa person.
So, man atong agpamastahan nga.
Na, ato ko mga igagaw na sa Pikas Balay, oy.
Na si Ansing.
Okay ra, masulod ni.
Ano yung nasubukan mong hair?
Ay, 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 dapat na mag-video. Wala pa ko.
Hoy!
Kumusta na kasing?
Ha?
Mga kasi mga R P
Isda ko nimo.
<laughs>
N, mga A B C
Isdam daw lang po.
Ay, lagi anak yaya.
B, mga G M A. Tanan ba yan na sing?
Hmm?
Tanan ba yan mga R P N, um, A B S C B N, G M A News?
B F G, kumusta na? Man, man.
Uh, newscast.
Kapuso, kapamilya.
Apil ang katong usap.
Ako mga igagaw na sa Pikas Balay.
Oh. Siya V F G, kaya yung ice cream.
Siya rin mong pag-ana-ana lagi.
Oh God, ikaw!
Mo yan nagawas kay kuha ka tagaan ako akong kuan
B F G mo na to si Kuan.
Mga pagumangkon.
paumangkon.
Ay, dagay yung gipalit B H G.
Gibisita ra ka namo kay
Mo.
Marigago Takase.
gimingaw ba mi sa imuha. Ay maka makakuan sad mi sa imuha.
Mars! Ay, natin talaga makrod.
Hmm.
Ay, na ba?
Na ako yung ako. Hindi mo ko ito ah.
Ay, na ba?
Dito mamigi ka nila Uyong.
Dato pa may gikan na uyong wala ka.
Gani kay sure mo dagan mo dagan manggod mo, dagan mga kami.
Nawato gyud ka standard.
Hoy, tara ato tayo ila ila Makrod. Ali ba?
Makro tali. Kasi piyesa sa kanila wala.
Ali pag-uban.
Ay, makul lauyong lako.
Sige ron. Ano man?
Ayaw lagi anak.
Lauyong lako.
Ano na, Mars? Break your law.
O magi
Ramanta, mag-uban-uban naman ta kadyot.
Christine Reza.
Kadyot raman sad mi, dili man magdugay.
Nicola Matiburejo. Yo.
Punta din tayo kina Makrod naman. Tayo kina Makrod.
Presentation naman.
So balik muna kami kina Uyong kasi marami pang bisita si Makrod.
Ay, dagan dagan ba yan?
Perfect score. Yung mga mapipili na makrod.
Ba?
Ay, saba. Natutulog ba ang Diyos?
Ba ang Diyos natutulog ba?
<laughs>
Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso dahil ikaw.
Mak.
Irma, kanila, pero taga na kasi yung
Gwapa kay si Flor. Woo! <laughs>
Uy, magpa-picture daw.
Uy, pag-picture daw mo.
Ay, thank you.
Halagaw, halag, ko kay si J J ay, sikat kayo. Sikat kay J J Natix.
Basta ko
Waiting naman kami dito na area.
Yes.
Yeah. Yeah.
Uy, nasa Ana Rose.
Um,
Uy, sa Ana Rose.
Ha?
second batch, ha?
Tapos sila dahil di ay.
Ay, sige, sige lang, sige, diyan lang, diyan lang. Sa'yo mo mabagaw eh.
Pero Irma di tanan.
May man, may man yung tuwas.
Sa yung if ato sa sang i-focus ang imong aritis.
Mm.
So, di ba? At bagong
Ah, di ba?
Mo man eh nag
kilay.
Oh, kilay.
naghilakan kagabi ang linubihan. Kay gisuot niya yung ang earring sa kandidata.
Nakita kita sa stage na hulog. Yan ko. Kain man eh, kay...
Ha?
Kita sa stage. Kay Brian Dato man eh. Lagi uli.
Ah, dapat mag-inana ka permi yung angayan man ka.
Mura man si Britney. Salad wala akong gipangtaw.
Pareho tao day.
Ano salad? Ang disco niya.
Happy Fiesta!